$100. Ayan, no? Pero, hindi ka makakabili ng isang Ray-Ban. Yan. Kasi 100 mahigit pataas ang pagbili ng isang Ray-Ban. So, yan. Sa halagang yun, makakabili ka ng anim na shades. See? Aviator Ray-Ban. Yan lang kilala ko eh. Ray-Ban. Ito, police. Polarized to. Ito, Audi. Polarized din. Ito, Mercedes-Benz Polarized. At ito din, Mercedes Polarized. So, sa susunod kong video, ituturo ko kung paano tumingin ng polarized. Yan. Ito, ito, saka ito. Saka din sa susunod kong video, ituturo ko kung paano tumingin ng original. Kasi itong mga to, sikwat lang yan. Sikwat yan sa container dito sa Bangladesh. Tapos ibebenta nila sa barko, sa mga crew. So sasabihin nila original. Ang tanong, paano malalaman kung original ang mga yan? So yun ang ituturo ko sa susunod na video. Polarize, paano tumingin ng legit na sunglass. Yan. So chance ko na yon. Pinagdadampot ko na yung magaganda. Hindi ko na binitawan. Saka ako sinuri. Yan yung resulta niya. So sa $100, sa $100 na ganito, hindi niya kayang bumili ng original at branded na salamin. Sa Bangladesh, kaya mo. Depende na lang kung paano ka tumawad sa kanila at paano mo sila bolahin. Okay, abangan nyo yung sunod kong video sa mga tips.